Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating mga giliw na tagapakinig at tagasubaybay po dito sa ating programa sa Gospel Force sa pagbibigay ng kasagutan sa mga iilang katanungan po, mga kapatid, patungkol po sa Biblia. Ayan, so sa oras na ito, sasagutin po natin ang mga tanong na inilatag po sa ating mga kapatid mula po sa ating mga kaibigang Muslim na sinasabi po nila na ang Biblia daw ay mali. So sabi nila, paano natin paniniwalaan ang Biblia sapagkat ang Biblia marami daw tinatawag na contradiction? Anyway, mga kapatid, hindi lang po mga kaibigan nating Muslim ang nagtanong dito, kundi kasama na rin po doon yung mga taong hindi po naniniwala sa Biblia na kagaya ng mga tinatawag nating Mormons. Kaya na-encounter po natin sila sa field na sabi nila, mali daw ang Biblia, marami daw contradiction. And then doon din po, mga kapatid, sa tinatawag na yung paniniwala nila ay wala daw Jesus kundi Yeshua, ay sila mismo ay nagsasabi na mali daw ang New Testament. Kaya mga kapatid, hindi po sila naniniwala doon sa New Testament. Ang kanila lamang pinaniwalaan ay yun pong Old Testament or yung tinatawag nilang Tanakh or Torah, mga kapatid, na sinasabi nila. Ayan, so sa oras na ito, mga kapatid, yan po ang pagbibigyan nating linaw, yung sinasabi po nila sa Biblia na mga ilang contradiction. Bagamat nakausap po natin dito ang ilan po nating mga kasamahan, ngunit ang sabi lang sa atin ay hindi na daw kailangan pang sagutin ang ganong mga tanong sapagkat wala naman daw itong kinalaman patungkol po sa kaligtasan. Ako, hindi po ako sang-ayon doon dahil po ay dito mismo sa ating mga kapananampalataya po, mga kapatid, kasamahan natin sa pananampalataya, marami na pong nagsilipat dahil po sa ganito ang banat po sa kanila ng mga ibang mga nagtuturo, mga kapatid, na pinamalian ang Biblia. At ngayon, mga kapatid, ay hindi na po sila natin kasama sa church dahil sila po ay nadaya at nalinlang po, mga kapatid, sa ganong katuruan na sinasabing mali ang Biblia. Kaya po, mga kapatid, sa oras na ito, yan po ang pagbibigyang linaw na kapag hindi po natin ito maunawaan at lubos nating kapag hindi po natin ito maintindihan po, mga kapatid, meron po siyang factor na makakaapekto po sa tinatawag natin na pananampalataya. Sapagkat mahalaga ito na mabigyan po nating linaw, lalo na sa mga hindi po naniniwala patungkol po sa Biblia. Ayan. So sa oras na ito, mga kapatid, ang binigay po nilang talata, although marami, mga kapatid, pero kauna-unahang tatalakayin natin itong sinasabi nilang contradiction na sinasabi dito sa Matthew chapter 7 verse 21 at saka Gawa 2 sa talatang 21 po, mga kapatid, Acts 2:31, 21. Ayan, na sinasabi doon sa Matthew 7:21, sabi ni Jesus, hindi lahat na magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng langit, kundi yun lamang nagsigawa or nagsitalima sa kalooban ng Ama. Ayan, yan po ang sinasabi doon, na iniintindi ng ilan na sabi doon na hindi daw lahat na magsitawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas sa madaling salita po, mga kapatid. Ngunit doon sa Acts 2:21 or Gawa 2:21, na sinabi po doon, mga kapatid at kaibigan, na at mangyari na ang lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. So sinasabi ng mga kaibigan nating mga Muslim at iba pang mga sekta na hindi naniniwala ng Biblia po mga kapatid, ay sinasabi nila, tingnan mo na, sabi ng Matthew 7:21, hindi lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ngunit ang sabi naman doon sa Acts 2:21 na ang lahat ay natatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Sabi nila, Brother BJ, saan ba talaga dyan ang totoo? Kung talagang hindi contradiction, di ba? Sabi sa isa, hindi lahat. Tapos sabi naman ng isa ay lahat. Na kung titingnan po natin mga kapatid ang buong konteksto, ay matibay po ang kanilang tinatawag na argumento or tanong mga kapatid, dahil ang dalawang talatang ito ay pumapatungkol po sa kaligtasan ng ating kaluluwa or judgment. Kasi sa Matthew chapter 7, ang pinatutungkulan dyan mga kapatid ay judgment na sa pamamagitan ng langit at saka impyerno. Ganun din man mga kapatid sa Acts chapter 2 na ito po ay kaligtasan mismo ng ating kaluluwa. So, ibig sabihin, hindi po ito tumutukoy mga kapatid sa kaligtasan ng ating laman na tayo maligtas mula sa gutom, tayo maligtas sa financial na bagay, tayo maligtas mga kapatid sa sakit or anumang karamdaman. Hindi po ito ang tinutukoy mga kapatid na sinasabi din ng ilan. Ngunit ito po ay tumutukoy mga kapatid sa kaligtasan po mismo ng ating kaluluwa. Ayan po mga kapatid. So sa oras na ito, pagbibigyan po natin linaw yan, ano ba ang sinasabi at ano ba ang konteksto ng Matthew 7:21 at saka Acts 2:21. Yan po ang lilinawin natin. Ngayon, sinasabi doon na sa Matthew 7:21, sabi dito mga kapatid, "Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven." Sabi dito mga kapatid sa Tagalog, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. So, sinasabi dito mga kapatid, na hindi lahat ng tatawag sa kanya na Panginoon, Panginoon ay makapasok sa kaharian ng langit. Sino lang daw mga kapatid ang nagsigawa ng kalooban ng Ama? Ang tanong, ano bang gawa ang sinasabi dito mga kapatid na para makapasok tayo? Kaya dito mga kapatid, naniniwala ang iba, sinasama nila ito sa preaching nila, na sabi nila maggagawa tayo ng mabuti, magpakabait tayo. Ang tanong, yun ba ang sinasabing gawa para makapasok ka sa kaharian ng Diyos? Ayan. Sa verse 22, sabi niya dito mga kapatid, oh, marami ang nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga kami nagsipanghula? Kami sa iyong pangalan. Sila po ay nag-prophesy. Sa mga katuwid mga kapatid, sila po ay nagpipreach, nagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sabi na dito, di ba kami nagsipanghula sa iyong pangalan? Ibig sabihin mga kapatid, ito po ay, hindi ba, sila po ay tinatawag ng mga believers po mga kapatid. Ayan, bagamat meron din pong mga unbeliever na matawag natin mga kapatid yung occult practice na ginagamit nila ang pangalan ng Diyos, ngunit hindi naman sila naniniwala dito mga kapatid. Ginagamit lang nila halimbawa doon sa mga albularyo na gumamit rin sa pangalan ng Diyos. Ayan. So kasama po dito mga kapatid. Ngunit dito, sabi dito, Panginoon, hindi baga kami nagsipanghula sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng demonyo? Ayan. So, ibig sabihin mga kapatid, merong casting out of the devils. So, ang tanong, hindi ba ito mabuti itong kanilang ginawa? Eh bakit sabi dito sa verse 21, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Ama, hindi ba ito kalooban ng Ama na ikaw ay magpalayas ng dyablo? Di ba inutos nga ito mga kapatid? Hindi ba ito kalooban ng Ama na ikaw ay mag-prophesy sa kanyang pangalan? Di ba? So, kaya nakakapagtaka mga kapatid, dito po sa ituloy po natin ang basa. At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. So, kung titingnan po natin dito mga kapatid, pasok po dito, may mga tao po dito na tinatawag na believers. Sila po ay nanampalataya sa pangalan ng Panginoon. So, ibig sabihin mga kapatid, sila po ay nagsigawa ng mabuti. Ang tanong, hindi ba ito kalooban ng Ama na, kasi sabi dito, ang makapasok lang ang gumaganap ng kalooban ng Ama. Ang tanong, hindi ba ito kalooban ng Ama na sila ay magpalayas ng demonyo sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo? Sila ay magpagaling ng may sakit sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Sila ay tinatawag dito mga kapatid, mag-prophesy in the name of Jesus Christ. Sila ay mag-preach mga kapatid, mangaral. Hindi ba ito kalooban ng Ama? Ito po ay kalooban ng Ama po mga kapatid, wala pong duda. Okay? So, pero mamaya tatalakayin po natin. Kaya sabi dito, hindi lahat. Ngayon, sabi dito sa 23, kung magkagayoy ipapahayag ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayo'y manggagawa ng katampalasan. So hindi po sila nakapasok mga kapatid. Ang tanong, bakit po hindi sila nakapasok? Kasi ang requirements doon, yung gumaganap ng kalooban ng Ama, eh sila na gumaganap naman ng kalooban ng Ama. Bakit? At ano bang dahilan kung bakit hindi sila nakapasok mga kapatid? So dito sa verse 20, sa Acts 2:21, basahin naman natin mga kapatid. Sabi dito, and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. At mangyari ng sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. So dito, sinasabi naman dito mga kapatid, lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Okay, ang tanong, bakit sa Matthew 7:21 sinabi na hindi lahat ng tatawag ng pangalan ng Panginoon ay maliligtas? At bakit sa Acts 2:21 sinasabi doon na lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas? Ayan. So yan po ang susuriin nating mabuti mga kapatid. Una, sabi ko kanina, aalamin po natin yung tinatawag na konteksto po ng Biblia. Ayan, doon po sa sinasabi nilang talata. Ano ba ang pinatutungkulan doon sa dalawang talata or tinatawag nating common link? Okay? So una mga kapatid, ito ay pumapatungkol sa pagpasok ng kaharian ng Diyos. Tingnan natin. Sa verse 21 kanina ng Acts chapter 2 na sabi dito, lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ibig sabihin, sila po ay makapasok sa kaharian ng langit. Ayan. Sa verse 21, sabi doon mga kapatid sa Matthew 7 verse 21 na hindi lahat ng tatawag sa kanyang pangalan ay maliligtas.
Or makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya ang pinatutungkulan doon sa dalawa mga kapatid, yun pong pagpasok sa kaharian ng langit or sa kaharian ng Diyos po mga kapatid. Ngayon, bakit sinabi sa Matthew 7:21 na hindi lahat at sinabi doon sa Acts 2:21 ay lahat? Ngayon, titingnan po natin ano ba ang gawang kalooban ng Ama na gagawin natin para tayo ay makapasok. Yan po ang tanong. John chapter 3 verse 5 po mga kapatid, sabi ng Panginoong Hesukristo, maliban na ang tao ay maipanganak sa tubig at saka sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng langit. Ano daw? Anong requirements daw para makapasok ka sa kaharian ng langit? Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kailangan mong maipanganak sa tubig at kailangan mong maipanganak sa Espiritu. Anong ibig sabihin? Kapanganakan sa tubig, ibig sabihin bautismo sa tubig. Kapanganakan sa Espiritu, bautismo sa banal na Espiritu. Ibig sabihin po mga kapatid, meron pong tinatawag na requirements. Kung pagpasok po ang pinag-usapan, meron po silang ginawa na kahit man sila nagpipreach, kahit man sila mga kapatid ay nagpalayas ng demonyo sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, kahit man sila mga kapatid ay gumagawa ng maraming mga miracle, makapangyarihan mga kapatid sa pangalan ng Diyos, sila po ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit kung hindi po nila susundin ang requirements po ng Diyos or kalooban ng Ama para po sila ay makapasok doon sa langit. Hindi po kasi pwedeng palitan ang requirements ng Diyos po mga kapatid at kaibigan. Ano daw ang requirements? Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, of course. Dahil ang bautismo ay simbolo ng paglibing ng ating Panginoong Hesukristo, kaya we are baptized in Jesus' name. At sabi ng Galatians chapter 3, na kapag lahat ay binautismuhan ay ibinihis si Kristo. Kaya nga mga kapatid, we are baptized in Jesus' name. Ibinihis mo si Kristo po mga kapatid sa pamamagitan ng bautismo. Ngayon, ano daw ang requirements pag makapasok ka sa langit, para makapasok ka? Ito ay bautismo sa tubig at bautismo sa Espiritu. Bakit sinabi doon sa Matthew 7:21 na hindi lahat ay makapasok? Sapagkat doon mga kapatid, wala pa pong bautismo doon sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid at kaibigan. So doon, nagrereklamo sila, sila ay nagpipreach, sila ay nagprophesy, sila ay nag-cast out ng demons in the name of Jesus. Pero mga kapatid, wala pong silang sinabi doon na sila ay nabautismuhan. Ibig po sabihin mga kapatid, kaya po sinabi sa Matthew 7:21 na hindi lahat, ito po ay tumutukoy sa pangkalahatan po mga kapatid ng mga tao na mayroon pong hindi makapasok dahil sila po ay hindi bautismado sa tubig at saka sa banal na Espiritu, na gaya ng sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na maliban na ang tao ay mabautismuhan or may panganak sa tubig at saka sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng langit. Ngayon, sa Acts 2:21, bakit sinabi doon mga kapatid na sila ay lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas? Bakit? In Acts chapter 2, kung saan natanggap ng mga apostol ang tinawag na bautismo sa Espiritu. And then the principle of the Bible po mga kapatid, the believers, na gaya ni Cornelio po mga kapatid, na sa Acts chapter 10, na nung natanggap niya ang bautismo sa banal na espiritu, sabi nila, ano bang makakahadlang sa tubig na ito'y bautismuhan sapagkat natanggap niya ang banal na espiritu? Ibig sabihin, that time mga kapatid, baptized na yung mga apostles, yung 120 in the day of Pentecost, Acts chapter 2, nabaptize sila sa tubig, sila din naman ay nabautismuhan sa banal na espiritu. Kaya sinabi sa verse 21, at mangyari na ang lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Sa kanino tumutukoy? Yun pong mga tao doon na nabautismuhan sa tubig at sa banal na espiritu na kung saan ito ay requirements para makapasok ka po sa kaharian ng langit. Ito po kasi yung tinatawag na susi na kung saan sinabihan ni Jesus Christ si Pedro, at iiwan ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit. Ngayon, kung papasok ka po sa isang bahay, kahit anong gawin mo pa dyan, gagawa ka pa ng maraming kabutihan, kung wala ka pong susi para mabuksan ang pinto, hindi ka po makakapasok mga kapatid at kaibigan. So yan po ang ibig pong sabihin. Sa Matthew 7:21, bakit sinabi hindi lahat? Kasi po doon mga kapatid, may mga taong hindi po nabautismuhan sa tubig at saka sa banal na espiritu. Sa Acts 2:21, malinaw po ang Acts chapter 2 ang pinatutungkulan dyan. Kasi dyan mga kapatid na natanggap ng mga tao ang tinawag na bautismo sa banal na espiritu. Na sila ay nag-prophesy, sila ay, kung basahin mo po mga kapatid, sila po ay mayroon pong mga miracles na nangyari doon. Sa verse 22, verse 23 po mga kapatid, meron pong nakasulat doon. Sa verse 19 to 20 po mga kapatid, sila po ay nag-prophesy. Ibig sabihin, natanggap nila ang banal na espiritu po mga kapatid. Valid po ang kanilang tinatawag na prophesying at makapasok sila sa kaharian ng langit dahil po sila ay bautismado mga kapatid sa tubig at saka sa espiritu. Ngayon, direct answer to the question po mga kapatid, kontra ba ang Matthew 7:21 at saka Acts 2:21? Wala po mga kapatid. Hindi po kumukontra yan. Bagamat ang Matthew 7:21 ang pinatutungkulan po na hindi makapasok sa kaharian ng langit sapagkat hindi po nila nasunod yung kalooban ng Ama kung paano po makapasok sa kaharian ng langit. Ano yung kalooban ng Ama? Na mabautismuhan sa tubig at mabautismuhan sa banal na espiritu. Ngayon, sa Acts 2:21, bakit sinabi doon na lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas? Bakit po? Kasi sila po ay bautismado sa tubig at sila po ay bautismado sa banal na espiritu po mga kapatid. So yun po ang dahilan. So wala pong contradiction po mga kapatid sa Matthew 7:21 and Acts 2:21 po mga kapatid. So yan po ang sagot natin doon po sa kanilang tanong. So ngayon malinaw, wala pong contradiction. Ako po ay naniniwala mga kapatid na wala pong contradiction sa Biblia. Sapagkat marami pong mga sinend sa atin, ayan, na contradiction daw sa Biblia. Sa mga susunod na video, yan pa rin po ang pag-uusapan natin, yung mga sinasabi nilang contradiction sa Biblia. Na actually mga kapatid, hindi ko sana ito tatalakayin pa ngayon, ngunit kailangan ng mga kapatid dahil po marami na pong nadaya dito mga kapatid. Kaya yung sinasabi ng iba na walang kinalaman sa kaligtasan, hindi po ako naniniwala doon mga kapatid. Dahil po marami pong mga hindi maligtas dahil sila po ay nadaya ng katuruang hindi naaayon sa Biblia po mga kapatid. At kinukontra nila ang Biblia mismo mga kapatid kaibigan. Ayan. So sa next question po natin, pagbibigyan po nating linaw Ito pong sinabi sa Matthew chapter 1 and Luke chapter 3 na sinabi naman ito galing pa rin po sa ating mga kaibigang Muslim. Ayan, and isa dito nagtanong from Yeshua Church, ayan, na hindi sila naniniwala ng New Testament. Ayan, sana po mga kapatid, ito po ay hindi po ito pagdi-discriminate sa bawat relihiyon, sa bawat sekta mga kapatid or organization. Ito lang po ay friendly discussion na sasagutin natin ang ilang mga katanungan na sinasabi nilang maraming contradiction sa Biblia. So wala pong contradiction sa Biblia mga kapatid. Sa aking pagbabasa sa Biblia mula Old Testament to New Testament, ilang beses ko na yan nabasa mga kapatid, wala pa akong nakitang contradiction ni kahit isa. Ayan po. Pero pagbibigyan natin yung linaw sa mga susunod na video na sinasabi ng ating mga kaibigang Muslim na saan ba dyan ang totoo sa lineage doon sa lahi ni Jesus Christ. Sa Book of Matthew, sinasabi doon na si David, anak niya si Solomon, and si Solomon, nagkaanak pa siya mga kapatid, maraming kaapu-apuhan, and then dumating doon sa tinatawag ni si Jacob mga kapatid, na si Jacob, sabi doon, siya ang tatay ni Jose na asawa ni Maria. Na si Maria, siya yung nanganak kay Jesus Christ. Pero doon sa Luke, mga kapatid, chapter 3, sinasabi doon na ang anak ni David ay si Nathan. Si Nathan at si Solomon ay magkapatid. Si Nathan, and then marami siyang mga kapuapuhan, and then dumating doon sa tinatawag na pangalan na Heli, na kung saan si Heli, sinasabi doon, siya ang tatay ni Joseph na asawa ni Maria. Ngayon, sabi ng Muslim, kaibigan nating mga Muslim dyan, sabi nila na saan ba dyan ang totoo? Sino ba talaga ang tatay ni Joseph? Si Jacob? Ayon sa Matthew chapter 1 or si Heli na ayon sa Luke chapter 3? Ayan. At saan ba talaga nanggaling si Joseph? Si Jose, siya ba ay galing doon sa anak ni David na si Solomon na ayon sa Matthew chapter 1, or siya ay galing doon sa anak ni David na si Nathan na sinulat na ayon sa Luke chapter 3? Ayan. So, kasi mga kapatid, sa Matthew 1, ang sinasabi doon, ang tatay ni Joseph, si Jacob, na nanggagaling kay Solomon na anak ni David. Sa Luke chapter 3, mga kapatid, sinasabi doon ang tatay ni Joseph, si Heli, na nanggaling sa lahi ni Nathan na anak ni David. Saan ba talaga nanggaling? Kay Solomon or kay Nathan? Na sinasabi nila, kontra daw ang Biblia. Marami daw ang contradiction. Yan po ang pagbibigyan natin linaw sa susunod na video. And then samahan niyo po ako mga kapatid. Pwede kayong mag-comment dyan sa baba. And then ipapakita po natin ang ilan pong yung mga comments. Screenshot po, screenshot natin at papakita natin dito po sa ating video. Ayan. So salamat po pala sa mga nag-comment, hindi ko na i-mention. And pipili lang po ako ng dalawa doon na ilalagay po natin dito sa screenshot and then ipapakita po natin mga kapatid. So that's all for today and God bless po mga kapatid. Mabuhay po kayong lahat.